Magandang magandang araw po mga ma'am, mga sir, mga paps, mga buddies, ano? At ito po yung aking video na tumatalakay sa anti-distracted o distracting law. Nakapaloob po sa Republic Act number 10913. At ano po ba ang mga nakapaloob dito, no? At ano po ba ang mga pinagbabawal sa sinasakop ng batas na ito bilang tayo isang driver? Well po, kung bago ko po sa aking YouTube channel ay paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel, ano? Paki-click po ang subscribe and ang bell button po ay i-hit din po para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na makakagabay po sa lahat po ng ating mga drivers. Informative bagay po na maaari makakatulong sa ating lahat. Well, sa Republic Act number 10913, ito nga po yung anti-distracting o distracting law. Isinabatas po. At sa ganito pong kaso ay alam niyo po ba kung ano-ano ang mga sinasakop nito? Ito po yung paggamit po ng cellphone, ano? Habang nagmamaneho ka, ikaw po naka-headset o nakasuot ka ng earpiece. Malalakas pong radyo, maging stereo o ano man yan na maaaring makasira sa pagmamaneho. Mga electronics po, tabs, tablets, o kung ano po yung pwedeng madistract sa pagmamaneho. Yan po yung nasasakupan po ng Republic Act po yan. Kaya mas mabuti pong maunawaan natin, ano? Alam niyo po ba kung ano po ang violation sa ganito pag kayo nahuli? Ang first offense po nito ay 5,000 at ang second offense po ay 10,000 at sa third offense ay 15,000 na may kaakibat pong 3-month suspension ng inyong driver's license. So makabubuti po na ito po ay gampanan natin. Ito po naman para din sa kaligtasan. No? Hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na kung gaano ka sarap ang pagmamaneho ay ganito rin naman po ito kadelikado. Kaya po kung inyong mapapansin, marami pong na-aksidente. Lalo po nung nasa abroad ako, talaga pong malulubhang aksidente. Eh, yan pong mga gumagamit ng mga ibang lahi na mahilig mag-cellphone habang nagmamaneho. Talaga pong buwis ang buhay. Kung dito po sa atin, eh, mga minor-minor accident lang ang makikita mga insidente sa kalsada. Sa abroad po, hindi. Basta po gumamit ka ng cellphone, eh, napaka talagang Talagang napaka-delikado po, napaka-grabe po ng mga pangyayari na nagaganap. Kaya mas maigi po na i-implement nga po natin ito sa sarili natin dahil sa tuwing tayo po'y lumalabas ng kalsada at sa ating pagmamaneho ay saalang-alang po lagi natin ang ating kaligtasan at kaligtasan ng mga bagay-bagay sa paligid ng ating mga kapwa. At lagi po nating gawing inspirasyon ang ating pamilya dahil nga po sa tuwing paglabas natin ng kalsada ay huwag natin kalilimutan na ang ating pamilya ay laging naghihintay sa ating payapang pagbabalik, ligtas na paglalakbay. Lagi po tayong inaantay ng ating pamilya, ano? Ating mga mahal sa buhay, kaya napakahalaga po na ang mga safety ay ating i-implement. Ito nga po, ano, kagaya nga po nito sinasabi ko, kung mapapansin ninyo, marami pong gumagamit po ng mga headset sa pagmamaneho. Hindi lang po sa amin, mga truck drivers, marami pong makikita kayo na yan, nag-aatras po ng sasakyan, naka-headset po. Hindi po tama yan. Lalo po sa amin, mga trucking, mga buddy, mga sasama ang loob nyo, pero ito po realidad, ano? Sa safety. Ito po'y pag-aangat nga sa ating kalidad ng pagmamaneho para hindi tayo malagay sa alanganin. Bakit po mga sinasabi? Para po lagi sa ating kaligtasan. Kaligtasan po ng lahat at kapaboran po ng lahat. Sa personal na ito. Mapapansin niyo po yan. Kaya po pinagbabawal yan dahil po sa ganun nga, kaya po isinabatas yan. Dahil marami po talagang nadidisgrasya, ano? Marami po mga nadamay pag tayo nakadisgrasya, hindi man sinasadya o sabihin nga natin gano'n. Paano kung nadisgrasya na natin dahil sa ganung sistema lang, kawawa naman po yung ating mga
Ayos kaya.
kababayan. Damay-damay sa ating kapabayaan, di ba? So guys, maraming maraming pong salamat, ano? Huwag pong kalimutan mag-subscribe ang aking channel. Tayo magmamaneho sa araw-araw, lagi po tayong manalangin at lagi po natin sa puso ang ating katawan bago po tayo maglakbay saan man tayo matulog. Muli po, maraming maraming salamat po. Ito po ang Pambansang Tsuper. God bless us all.